Hello mga mareng, isa ito sa problema ko kung paano tanggalin itong mga puti-puting watermark sa tiles ng C R. Pero ngayon mareng, eh, ipapakita ko sa inyo kung paano tatanggalin yung mga puti-puti na yan. Ganito din ba yung tiles ng C R nyo mareng, namumuti na sa watermarks? Kapag ito palang kulay ng tiles sa C R, eh, hindi maganda kasi na halatang halata yung watermarks talaga. At eto nga yung naisip kong paraan mareng para matanggal itong watermarks na tumigas na. Sana nga effective ito kasi wala na akong ibang maisip pa kung anong i-spray ko dito para matanggal itong watermarks. Ang dami ko na kasing na-spray dito mareng, halos lahat na ng panglinis ko sa C R kaso walay pa rin. At ngayon nga ay ginamitan ko ng ganito, hindi ko alam kung anong tawag dito. At so far, okay naman, parang natatanggal naman siya mareng. Bali yung may parting puti lang yung kinukuskus ko mareng, tapos dapat gentle lang. Wow, gentle. Hindi, dapat yung hindi siya madiin para hindi masira yung tiles. Tignan nyo mareng, oh, effective siya, natatanggal siya. Yun nga lang, kailan kaya ako matatapos dito mareng? <laughs> Siguro isang taon bago ako matapos dito. Anyway, once a week lang ako naglilinis ng C R dito. Kung minsan, eh, dalawang beses sa isang linggo. At kapag naglinis ako ng C R dito, eh, kinukuskus ko naman talaga mareng. Pero iwan ko ba bakit ganito? Any idea nga mga mareng kung paano nyo tanggalin yung mga watermark sa tiles ng mga C R nyo? O kung ano ba yung pang-spray na ginagamit nyo mareng? Baka sakaling makatulong dito sa tiles na nililinisan ko at nang hindi na ako mahirapan dito sa pagkukuskus. Kinuha ko na tong electric fan kasi naiinitan ako. Pinagpapawisan yung mga singit ko sa pagkukuskus mareng. Maarte ako mareng kasi itutok ko pa electric fan, no? Paano ba naman kasi mareng mainit? Pero pag nandito yung anak ng amo ko, hindi ko to magagawa mareng. Anyway, pag naglilinis pala ako dito sa bahay ng anak ng amo ko, eh once a week lang, tapos four hours lang. Magsisimula ako ng nine thirty ng umaga, tapos matatapos ako ng one thirty ng hapon. At ang una ko nililinisan ay sa kusina, sala, tapos yung tatlong kwarto, tapos panghuli itong dalawang C R. Siyempre, pagod na ako noon kapag naglilinis na ako dito sa C R, kaya hindi ko na nagagawa tong pagkukuskus ng ganito talaga. Ngayon ko lang magagawa na kuskusin ng ganito kasi wala yung anak ng amo ko. Everyday akong umaakyat dito, tapos lilinisin ko yung mga hindi ko pa nalilinisan, ganon. Ang mareng nyo, oh, natutulala na. Dahil iniisip kung kailan siya <laughs> matatapos magkuskus. Hindi ko tatapusin ngayong araw, mareng, kasi nakakapagod. Wala pa naman yung anak ng amo ko, kaya pwede ko tong unti-untiin. Sumunod na araw, mareng, ang sabi may paparating daw na bagyo at ito nga, malakas ang hangin. Kaya ipapasok ko itong halaman ng anak ng amo ko. Baka kasi sa lakas ng hangin mamaya, eh, mabali itong dahon ng halaman niya. Kaya ipapasok ko na lang para safe. Parang may natumba na nga ang isang dahon niya eh. Buti na lang, isa pa lang. Kung alam niyo lang, mareng, kung paano ko alagain itong mga halaman ng anak ng amo ko. Ayokong may nalalantang dahon niya, maring, kasi hindi ko alam kung paano ko <laughs> ipapaliwanag sa anak ng amo ko.
Pagkatingin ko dito sa ibang halaman, eh natumba na tong isa kasi nga malakas ang hangin, mareng. Sa ibang lugar daw tatama yung bagyo, hindi daw dito sa Taipei. Pero yung hangin, mareng, eh malakas. At kapag ganitong mahangin, eh pinapasok namin tong ibang halaman ng anak ng amo ko kasi para hindi magtumba-tumba. At saka okay na tong ipasok ko, mareng, baka mamaya eh mas lumakas yung hangin, liparin pa sa kapitbahay. Bali, itong dalawa lang yung ipapasok ko kasi silang dalawa lang naman yung mahihina. Laging natutumba. Alagang-alaga to ng anak ng amo ko, mareng, itong mga halaman niya. At dahil wala siya ngayon, eh syempre, alagang-alaga ko na rin. Yung iba, tinitignan ko kung kailangan pang itali kasi nga di ba pag andito yung anak ng amo ko at kapag ganitong malakas ang hangin, pinapatali niya sa akin. Pero ngayon, hindi ko na itatali kasi hindi naman tatama dito yung bagyo at saka siguro ganito lang kalakas yung hangin. O siya mga mareng, salamat sa panonood! Bye!